Mababaw lang naman kaligayahan ng misis ko eh, kasi tinanong ko siya nung Mother's Day kung anong gusto niyang regalo. Isa lang sinabi niya, lutuan ko lang daw siya ng isaw ng baboy. Pabor sa akin yan kasi mura na tapos madali pang gawin. Actually, na-upload ko na nga dati to, so gagawa naman tayo ng ibang version. Nandiyan ng one tablespoon ng margarine, tapos dalawang pirasong sibuyas. Kapag translucent na, ilagay mo na yung bawang. Mas maraming bawang pare, mas masarap, maniwala ka. Tapos pwede mo na isunod yung mga isaw. Nilaga ko na pala yun ng mga twenty-five minutes ha. Ako dyan ng toyo tapos ng oyster sauce. Take four tablespoon yung ginamit ko dito. Malakas na apoy pa rin ang gamit ko dito ha. Lutuin mo lang pala yan ng mga ilang minuto hanggang sa magkaroon siya ng toast mark na parang ganito. Kapag medyo may tusta na, pwede ka na mag-add ng tubig dyan. Tapos syempre yung paminta at bay leaf pare. Takpan at pakuluan ng mga thirty minutes. Alisin mo yung sauce tapos maglagay ka ng konti lang. Lutuin mo yan sa malakas na apoy hanggang sa matuyo siya na parang ganito. Sa proseso ngayon, mas magiging malasa yung dish natin. Then at this point, ibalik mo na yung mga sauce na natira. Tapos pwede ka na mag-add ng suka, apat na kutsara. Sa sili naman ay optional lang yan. Takpan tapos pakuluan mo ng mga limang minuto. After five minutes, maglagay ka ng isa't kalahating kutsara ng asukal. Tapos dark soy sauce para mas makulay, konting-konti lang. Tapos lutuin mo lang hanggang sa matuyo siya, tapos okay na. Tignan mo naman pare. Parang inaakit ka ng isaw ng baboy eh, no? Hindi lang masarap ihawin to, pwede rin pang adobo. Siyempre, andyan na naman yung mga health conscious. Sabihin, masama sa katawan yan. Pero kapag binisita mo yung profile, lagi nagsasamgyup pare, ano ba yan?